Laging kasama sa bucket list kapag pupunta kayo ng Escolta ay ang Binondo Food Trip. Pero someone like me na nakatira sa Retiro na sobrang close din sa Banawe, halos lahat na kasi ng kainan sa Banawe ay natikman ko na. At gaya ng sa Binondo, halos lahat din kasi ay Chinese food. Yuchengco Street ang other end ng Escolta, and from there, nagsisimula na ang inyong exploration sa other part ng Binondo. Sikat sa Poland ang kanilang machang, pero sa totoo lang, mas masarap yung kanilang kamaron kwapaw na ire-request mo lang, lalo na kung hindi available sa menu. Kasama na rin dito yung kanilang super sarap na spicy mahu hopia. On the other side, nandito naman ang Beanstro. Dito daw kayo makakapag-create ng Pinoy affogato. Yun nga lang, wala yung nagtitinda ng sorbetes kaya wala rin tayong pwedeng ihalo sa ating cup of coffee. And I think siya lang ang nag-iisang street coffee shop sa Binondo. Next to it is yung bilihan ng dumplings. Yun nga lang, for takeout lang sila, but kung trip nyo at okay lang sa inyo, uupo lang kayo sa gilid and you can enjoy your dumplings. Masarap daw, sabi nila. Saturday kasi tsaka maraming tao and also mag-isa lang ako. So naglakad na lang ako papunta ng Divisoria. It is actually my fifth time here and I can say na meron na talaga akong pwedeng i-offer sa inyo to try and also some na masasabi kong hindi ko gusto at saka kung bakit ko siya hindi gusto. These are birria at sobrang sulit nito guys kasi buy one take one na siya for only one hundred nineteen. And as you can see here, kahit na may mga available na naman na pwede na agad iluto, ay nag-request ako kay ate na wag lagyan ng vegetable or yung pinaka parang salsa nila. There are times kasi na kapag hapon na kayo pumunta or medyo pagabi na, nagiging malabsa na yung pinaka-salsa. So parang hindi na siya fresh, in my own opinion. Tapos somehow, alam mo yung parang feeling na parang napapanis na siya. So yun lang pinaka-ayoko. That's why nag-request ako na magpa-assemble ng bago at wala ngang salsa or vegetable na toppings. Sulit naman for me ang kanilang birria rice na instead nga of this soft corn tortilla ay rice ang gamit. Marami ang servings at pwede mo pang i-share sa iyong kasama. Nakakabusog din siya talaga actually. They also have sisig, kaso yung sisig hindi ko gusto. Kasi since this is a Mexican restaurant, meron silang Mexican twist na hindi ko malaman kung ano. Ibang-iba siya sa kinalakihan natin na sisig na kapag nasa sizzling plate ay crispy, wala rin kasi yung malasa, maalat-alat, at yung pangpulutan ba na type ng sisig. So doon siya medyo hindi ko nagustuhan and also medyo malabsa nga siya kapag naluto na with cheese.
And here they are, they are frying the tortilla. And heads up lang para sa mga ayaw ng mamantika, this is the only way to make it crispy. So sa part lang tayo na ito mag-a-adjust ng kaunti. They have this oily sauce na merong tamarind leaves, and since Mexican, we all know that Tajín has tamarind powder na ginagamit talaga nila sa kanilang seasonings. Marami pa rin namang laman kahit wala yung pico de gallo o yung kanilang salsa. It's good to have corn for extra crunch. From Puregold, look for Dagupan Outpost at nasa harap lang ito.